Ay, mga kasama kong nagkakatuwaan.
Magre magsabi ka ng mag-ready ka rin dyan. Sabihin mo pag go na, mag-video ka.
Nagpapapik mag-video daw. Ito naman yung mga mga ambisyosang mga
Maririnig ko. Ganun, sige lang. Go na ba?
ambisyosang mga ano mag
Team, go na ba? Ganun.
Saglit lang! Saglit lang, te! Saglit lang! Uy! Ulit, ulit, ulitin mo naman.
Ano ba yan?
Ikaw ganyan ka. Pakuha mo na mo siya ng ano, tubo.
<laughs> Yung parang pilay na ano.
Dali na, dali na.
Pwede ba ako mag-tuck in?
Ayoko na.
Pwede, pwede.
Yan, hindi na, hindi nalitaw yung ano mo.
Ganyan.
Kep mo.
Jo, mag-tuck in ka, Jo.
<laughs>
Saglit lang.
Ano to? Sumbaganay ni ba? Sumbaganay.
Tangay na ka?
Halika, Jo.
Anong ginagawa ng isa doon? <laughs> Char. <laughs>
Ang taas ng takin, puto.
Ah, dali na. One, two, three.
Ang maliit ka tingnan, Joe, pag nakatakin. Dapat pa nakatakin ka eh.
Go na.
Oh, sige na, okay na. Gandahan mo yung lakad ayo, yung pang, pang Miss Universe.
Gandahan mong lakad mo dyan, ha? Ganun, no?
<laughs> Gandahan mo kasi yung lakad.
Ayoko na.
<laughs>
Ay, Diyos ko.
Oh.
Mukha ba ako nakakatawa?
Hindi na kami natapos mag-ayos ng mesa. Kasi nagkakatawaan na sila. Oh. Ito pang isang photographer, camera girl.
Ang paghigop ng kape, hindi humihinto.
Yung ambi- Itong yung ambisyosa, oh.
Gaya ng pagmamahal mo sa kanya, dapat hindi humihinto.
Sa isang araw, sampung beses magkape. Siya lang, siya lang, siya lang po yung nakakaubos ng kape namin.
Buti nakakatulog pa to. Isang kilong kape, pag ano lang, pumupunta siya dito.
Isang, isang kilong kape talaga araw-araw. Oh. Kahit daw hindi siya sahuran ni Amo, <laughs> basta may kape siya sa araw-araw.
Wala kang panty, no?
Hmm.
Ha? Naka-short ka?